Nagkaroon ng formal na send-off ceremony kaninang umaga sa headquarters ng Western Mindanao Command na pinangunahan ni Lieutenant General Rey C. Ardo, commander ng WestMinCom.
I know this unit has been here in Western Mindanao every now and then, nagro-rotate man ito. This is the first time na nabuo ito as a battalion. Your courage and selfless service will always be remembered, not only by the people of Zamboanga, but the whole armed forces of the Philippines.
Matatandaan na pinadala sila dito bilang augmentation sa nakaraang 2 linggong bakbakan sa siyudad ng Zamboanga laban sa mga rebeldeng MNLF. Matapos nilang maipagtagumpay ang 23-day na laban sa bandidong rebelde ay inatasan na silang umuwi sa dati nilang gampanin. Isa-isang binigyan ng parangal ni Lieutenant General Ardo ang mga sundalo na nagpakita ng ibayong katapangan at galing sa pakikipagdigma. Ito sina Colonel Danilo Pamonag. Binigyang diin ng general na ito ay paunang parangal lamang dahil magkakaroon pa ng susunod na parangal para sa mga iba pang katangi-tanging sundalong kasama ng grupo. Ang 425 na sundalo ay inihatid sakay sa C-130 upang ihatid sila sa Villamor Air Base, Pasay at mula sa base ay babalik sila sa General Headquarters Camp Aguinaldo. Nagpahayag naman ng kanyang pasasalamat ang alkalde ng siyudad ng Zamboanga na si Mayor Isabelle "Beng" Climaco-Salazar, lalo na dun sa mga sundalong nag-alay ng kanilang buhay.
Kami po ay nagpapasalamat sa inyo at sana ay pagbalik nyo dito sa Zamboanga, maunlakan po namin kayo ng isang masayang welcome sa pagbalik ninyo. So in behalf of the grateful people of Zamboanga, we would like to express our gratitude. And as you leave, we would like to say, muchísimas gracias y vaya con Dios.
Nakita natin dito ang presensya ng matataas na opisyal tulad ni Brigadier General John S. Bonafos, Commander ng Special Operations Command. Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Risa Lakbao nag-uulat.